So mga ka-idol, dahil palagi nang naulan dito sa aming lugar, ay may naispatan na naman akong gulay na na isa sa paborito ng taga-probinsya mga idol, yung tinatawag na inasi sa aming mga Ibanag, o kaya kung tawagin ay kulitis mga ka-idol. Ito ay tumutubo pagka naulan mga idol, eh, masarap ito mga idol. Ito yung tinatawag na inasi sa aming mga Ibanag. Kaya ayan mga idol, napakarami. Papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng tinatawag kong inasi na paborito ng taga probinsya mga ka-idol. Oh, yan mga idol. Oh, ayan yung itsura mga ka-idol na tinatawag namin na inasi na taga probinsya. Isa sa paborito ng lahat mga ka-idol. Ito ay masarap na masarap na pang dinengdeng o pangsahog sa mga sa munggo o kaya sa salad mga ka-idol. Kaya gugulayin ko na naman mga ka-idol. Yan yung nandyan, marami pa mga idol, nandun hanggang doon yan mga ka-idol. Kaya kukunin ko lahat mga ka-idol. Paborito ng taga probinsya na pagkain mga ka-idol. Ito ay libre lang. So ayan mga ka-idol, akin lang gugulayin. Ito yung tinatawag na inasi. Oh, ayan. Ang tataba mga idol. Mga pagkain organic at libre lang. Pagka wala kang pera, pumunta ka lang sa mga mga bukid, eh, maraming pagkain. Maraming gulay na pwede makuha. Iba-ibang klaseng mga gulay mga idol. O, ayan. Ayan yung itsura mga idol. Oh. Ayan. Oh. Inasi sa Ibanag. Pagkain pagkain organic.
So ito na mga idol yung ginulay kong ano, inasi kung tawagin sa amin mga Ibanag mga idol. Pero yung iba naman ay kulitis ang tawag nila dito. Ewan ko kung ano yung tawag nyo dito mga ka-idol. Ito ay may mga tinik-tinik siya mga ka-idol. Ito yung gulay na libre lang sa bukid mga idol. Tumutubo lang kahit saan saan. Oh mga idol, oh. Fresh na fresh na gulay, oh, tignan nyo. Napakaganda ng kanyang mga dahon mga idol. Ito ay masarap din sa munggo mga idol. Ay masarap din ito pang salad mga ka-idol, itong inasi. Oh. Ito yung pagkain na ano, pagkain probinsya mga idol. Pagkain probinsya, inasi. Oh, libre lang mga idol. Kung wala kang pambili, punta ka lang sa bukid, maghanap ng mga ano, mga gulay-gulay. Ito ay natubo lang kung saan-saan mga idol. Ito ay libre lang magulay at walang bayad mga idol. Basta masipag ka lang maghanap sa probinsya at masipag ka lang maghanap ng pagkain sa bukid. O, ganito lang ang buhay probinsya mga idol. Sipag tiyaga lang at maraming pagkain sa bukid mga idol na libre lang. Kung wala kang pera ay walang problema mga idol dahil marami naman tayong ano mapagkukuhaan ng ano pagkain sa ano sa bukid. Oh, mga libreng pagkain lang mga idol. Oh, ganyan lang ang buhay mga idol. Sipag tiyaga lang sa paghanap ng pangkabuhayan. Oh, ganyan lang ang buhay mga idol. Oh. So paano mga idol, may libre na namang gulay sa idol at maraming maraming salamat mga ka-idol and God bless mga idol. Thank you, thank you.